So guys, ito na, malapit na namin makita si Mama. Kararating lang namin dito after mag-Joroan Church. Isang napakasayang umaga sa inyong lahat at natutuwa ako dahil kahit papaano nakaka-day two na tayo. Ngayon naman, ang sarap talagang gumala muli sa iba't ibang mga lugar sa pupuntahan natin. Kaya palagi dapat kayo handa dahil si Boggskie palaging handa para sa inyo. Kaya ano pang inaantay nyo? Kung ano pa yung ating pwedeng makita, dadalhin kayo ni Boggskie.
Baga, yung kapatid bunso namin, air traffic controller.
Ito, nasa loob kami ng sasakyan kung saan papunta tayo ng Tiwi, Albay.
Siya yung duty daw noon. At sabi niya nga, yung piloto ngayon noon, hard-headed yun.
Kung saan andun sa ang aming nag-aantay ng mga tiyahin at tiyo.
Kaya kilala nila.
Nandun na rin ang mama ko para lang magsama-sama kami itong pagkakataon na to.
Kasi yung bang, alam nila yung matigas ang ulong piloto na
Makita.
Sa bus, doon sa gitna.
Guys, nasa loob lang kasi tayo ng sasakyan para lang maipakita ko sa inyo habang binabaybay ang pagpunta namin sa Tiwi, Albay.
Doon tinatanggal nila yun. Pag nagkaroon ng ah, aksidente, di makaalis pa yung mga pasahero kagad. Pinagbawal.
oh, banyo na yan.
So, eto na, eto na, nandito na tayo sa may main Tiwi ng bayan. Kaya marami na kayong makikitang mga tricycle sa paligid. Wow, malapit na at excited na yung aming nag-aantay doon sa aming bahay.
Bus ka ng parking pili.
Bago tayo umuwi, dumadadaan muna kami sa Joroan Church na kung saan ito yung daanan na pwede nyo makita na para rin siyang pasigsag na paikot-ikot na akala mo nagbabagyo tayo.
Pili, yun na yun, yung pagkanan, Panaga, pa Manila.
Siyempre yung mga daan paakyat to. So doon pa natin makikita yung ating
Dagat na yun eh, nasa kanan.
Mamaya, ang ganda dyan sa unahan, kita na yung dagat.
gustong makita at para namin dalawin na rin yung church na tinatawag na Joroan Church. So dyan naman sa side na yan, ayan naman yung makikita nyo yung karagatan. So wow na wow na naman talaga kapag nakakakita ka ng ganyan, nakaka-relax na habang naglalakbay tayo sa iba't ibang mga lugar dito sa Tiwi Banyo.
Uh, Albay P P O, Provincial Office, ino-augment na ito.
So sa kabilang side, ito naman yung makikita nyo. Yan, ang ganda no? Yung ating karagatan.
Kasi hindi kaya ng local bilang.
Kapag umaakyat at pumupunta sa may Joroan, yan yung pwede nating makita. Guys, ito natuntun na rin natin yung Joroan Church na tinatawag at original sinasabi nila rito. Napakataas nito at talagang dinadayo itong Our Lady of Salvation. Wow, kahit papano muling nagbalik. Natatandaan ko pa, hindi pa ganito to, napakaliit pa namin. Dinala kami dito para lang akyatin ito at baybayin. Ang sarap balikan at makakitang muli sa pagbabalik ni Boggskie dito sa Bicol. Wow na wow, at natutuwa ako sa pagkakataong ito dahil muling nagbalik at naipakita at kagandahan ng Bicol.
Isang napakasayang maghapon kay saya, muling nagbalik at nandito tayo para lang ipakita ang Our Lady of Salvation. Sa inyo, yung ating tinatawag na Our Lady of Salvation Church dito at para maipakita yung side naman. So guys, alam nyo ba kapag talagang may mga okasyon talaga napupuno itong mga tao. Tandang-tanda ko dahil maliit pa kami noon, basta hawak-hawak lang kami, huwag kami maghihiwalay dahil nga sa, la- sa dami ng tao. Talagang dinadayo ito ng mga tao kapag napupunta sila dito sa isang area na ito at hindi ito nawawalan ng pagkakataon para dayuhin at dalawin itong tinatawag na Joroan Church. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung loob ng Joroan Church. Malaki na rin ang pinagbago nung time nung nandito kami noon, pero kasi maliit pa, syempre kahit papano nag-improve. Ayan, para makita nyo lang yung tinatawag na Joroan Church dito. Natatandaan ko, ito yung time nung nandito kami na nakaupo sa bandang to. Ito maluwag pa to, overlooking pa to, maraming itong makikita. Kung iisipin, wait, ipakita mo yung mga bundok o yung mga halaman sa taas. Nakakatuwang isipin na talagang ang dami na rin talagang nagbago. Siyempre nga naman guys, after how many years na nagbalik ako rito, pero kahit papano, tandang-tanda ko pa rin itong ganitong, itong church na Joroan na to, na talagang dinadayo. Kaya ang sarap pa ng pakiramdam once na nakakabalik ka talaga sa mga ganitong uri ng ating napupuntahan. Sa paligid ng mga simbahan, kapag labas mo, ito yung usually na nakikita, yung mga traditional na pwede nating makita, especially after the mass, may mga souvenir item, ayan yung mga nasa paligid. Mabuti na lang kahit papano napagbigyan tayo ng panahon, dahil nga kahit papano, meron daw tayong low pressure na pwedeng maramdaman, pero kahit papano, bawat lakad namin, napagbibigyan tayo ng magandang panahon para makaikot tayo. Dahil syempre sayang naman guys, para lang makita ninyo yung mga paligid ng ating napupuntahan. Kung nasan man si Boggskie, dadalhin ko kayo sa lahat ng aking ginagawa at pamamasyal. Wow na wow at maraming salamat. Muling nagbalik si Boggskie sa Joroan City, ah, Joroan Church. So guys, ito na, malapit na namin makita si Mama. Kararating lang namin dito after mag Joroan Church. So tamang-tama guys, andito na kami kung saan ito yung pinagawa ni Mother. Nakatagal-tagal namin hindi nakita. Yan ang mga Cobilla family. Mula sa side ni Papa, muling nagbalik si Boggskie after two thousand two na nandito ako. So eto na, lunch na kami. Eto na yung ating mga pagkain, may mga gata.
Native, native, native chicken.
Wow, maraming salamat. Muling nagbabalik ang mga Cobilla family. Thank you.
Thank you.
Ang saya ng experience natin guys. Imagine, nag-tricycle pa lang kami, paahon pa lang, hindi na kagad kami kinaya. Dahil nga pupuntahan natin itong Philippine Ceramics na kung saan interesado sila ate sa mga ganitong uri ng mga Palayok. Kaya pasok tayo para makita lang natin kung ano, dahil lahat din kami rito first time namin. So ito kagad yung unang makikita natin, no? Talagang made of soil dahil nga ito yung mismong factory na kung saan dito natin makikita yung mga pagawa na iba't ibang mga palayok o shape o mga pwede ninyong i-display. Wow! Ang gandang experience mula dito sa Tiwi Albay. Nag-enjoy na, pero nakakatuwang makakita ng mga ganitong uri ng pagkakataon para ipakita sa inyo ang kagandahan ng Tiwi. Wow na wow guys! Kakaiba itong experience ni Boggskie para lang maipakita ko sa inyo na may mga ganitong uri sa Tiwi Albay. Yan ang aking bayaw. So tumitingin lang kami dahil nga gusto nga nila dalhin kung ano yung mga pwede nilang ipasalubong. Yun ang maganda minsan kapag napupunta tayo sa ibang mga lugar, marami rin tayong pwede ipagmalaki yung mula dito sa Bicol. Guys, tamang-tama, nag-ask muna ako ng permission. Syempre mahirap na para lang makita ninyo kung paano ginagawa yung mga ganitong uri ng, ano po ba to, mga palayok po? Mga pwede,
Ano po, yung pang ano po ito, mga pang oil burner.
ano po ibig sabihin po nun?
Oil ba yung para pong may aroma, pang aroma.
Base? Ah, aroma. So imagine guys ha, pero lahat po yan made of soil.
Oo. Oo.
Oh, wow. Yan ang maganda guys. Kapag nakakapunta tayo sa iba't ibang mga lugar, marami rin tayong iba't ibang mga nalalaman tulad nito. Ang dami-dami palang pwedeng makita talaga dito. So ito naman, ito naman yung mga palayok. Kakahanap-hanap, madami palang mga pwedeng gawin sa mga uri ng mga soil. Wow, nawaw na naman si Boggskie. So pinag-iisipan nila kung ano yung kanilang kukunin dahil gusto nilang bumili ng palayok na pwede nilang lutuan. Guys, nakakatuwa. Dito naman kami sa Our Lady of Salvation Shrine na kung saan may nag-assist sa amin para makita muli at makabalik. Natandang-tanda ko to guys nung nagsisimba kami dito dahil taga-Tiwi kami. Mismo to, mismo sa area ng bayan na kung saan pwede kaming mag, uh, magsimba dito. So kahit papano nakadalaw ako after twenty-two years. Ang saya guys, ito yung isa sa mga napupuntahan natin dahil sa Tiwi na church, sa Our Lourdes of Shrine. Wow, ang ganda. Kahit papano muling nagbalik at nakabalik dito si Boggskie. So dito after natin magpakuha mismo sa Tiwi, sa harapan, ito yung municipality hall naman nila rito. So nakakatuwang makita. So nag-enjoy ka na habang naglalakad ka, habang namamasyal ka, na ipapakita rin natin ang other side ng Pilipinas. Ang saya ni Boggskie sa dami ng maghapon niyang maglalakad, ang dami niyang naipakita sa inyo. Sana nag-e-enjoy kayo sa lahat ng aking ipinapakita.
Guys, ito na yung order namin na halo-halo. Every time na umuwi kami dito sa Tiwi, hindi namin nakakalimutan dumaan sa D J C Halo-Halo. Imagine guys, since nineteen eighty-seven pa ito. So yan yung aking bayaw, yung ate ko, si Luis, at si Riz at si Junior. Kaya halo-halo time. At ganun din yung aming mga kamag-anak, sa mga sa ano pa. Yan, yan sila Mama, sila Marian, dahil kapag naghahalo-halo. Yan ang maganda, pagsama-sama, basta may panghalo-halo, dito na sa D J C, Halo-Halo. After namin kumain ng halo-halo, eto, andito kami ngayon sa bilihan ng mga daing, na kung saan ito yung aming gustong-gusto kapag dumadalaw dito sa Tiwi para mga pasalubong na rin at para na rin sa kakainin namin. Ang saya at natapos kahit papano yung ating paglalakbay patungong Legazpi to Tiwi. Ngayon talagang natutuwa ako dahil dinalaw natin yung tinatawag na Joroan Church dito mismo na makikita. Nag-e-enjoy ako dahil kahit papano maliliit pa kami, nakarating kami rito para lang balikan sa ganitong edad ko. At sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aking ipinakita at aking paglalakbay, maiksi man ito o mahaba. Ito ay aking inaalay sa lahat ng aking mga kabogski, kachibog at sa lahat ng mga nakakakilala. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Balbuena family, Clado family, Muane family, Labasa family, and to all my friends ni Boggskie saan mang sulok ng mundo na may mga kaibigan si Boggskie na hindi ko kayo nakakalimutan. Huwag niyo lang kalimutan mag-like, share, or comment, and click subscribe my YouTube channel. Muli, nandito si Boggskie at bumabate ng isang magandang hapon sa inyong lahat at ingat mga kabogski.